For today's video, dahil nga bakasyon ni Nanong at ni Missus, kaya nagkaroon kami ng pagkakataon para mag-overnight at mamasyal dito sa surfing capital of the North. Syempre guys, bukod nga doon ay pinuntahan na din namin yung mga iba't ibang tourist spot at mga pasyalan dito na talaga namang mapapawaw ka sa ganda. At meron pa nga kaming napuntahang masarap na restaurant at meron siyang napakaraming antik na koleksyon. O di ba guys, bukod sa busog na nga yung tiyan mo, pati mata mo mabubusog din dito. Kaya samahan nyo na naman kami nila Nanong at ni Missus. Let's go! Ngayong araw nga guys ay pupunta nga kami ng La Union kasama ko si Nanong at si Missus Siyempre ang service natin for today's video ay itong si TrayMax. Ito nga talaga ang isang dahilan kung bakit ko nga pinasidecar itong X-Max para maisama ko nga sa bawat ride at pupuntahan ko itong si Nanong at si Missus Dahil mahilig din talaga silang sumama sa akin kapag nagra-ride nga kami kasama ko ang grupo ko na E R C P o Evo Riders Club Philippines Pangasinan Chapter. Kaya kung mapapansin niyo guys, kapag nagbibiyahe nga kami ay lagi akong nakasuot ng uniform namin. At ito nga guys, bali lahat pala ng gamit namin nasa maleta na para isang lagayan na lang at isang bitbitan para kahit papano may space sila Nanong at si Missus doon sa loob. Bali ang magiging biyahe pala namin guys dito sa Pangasinan ay magbabayan-bayan nga kami. Medyo nakakatakot din kasing makipagsabayan sa mga truck at bus kapag ganitong oras na maaga pa dahil matutuli ng mga patakbo nila. Sa bagay, sa biyahe naman natin na to guys, hindi naman tayo nagmamadali. As in, just enjoy the ride lang ang biyahe natin na to. At ina nga guys, bali makalipas ang mga isang oras at mahigit na biyahe namin ay nakarating na nga kami dito sa McDo Bauang La Union para magpahinga. At habang nagpapahinga nga kami guys ay napansin ko na medyo maaga pa nga pero grabe na nabibuild na yung traffic dito sa Bauang La Union. Kaya hindi na din kami masyadong nagtagal na magpahinga dito, baka kasi mamaya maipit kami ng traffic doon sa may San Fernando. At ayun na nga guys, bali pagdating pala namin dito sa San Juan ay naghanap-hanap pa kami ng matutuluyan namin kaso wala kaming mahanap kaya dito kami napunta sa may Casa Benito. Buti na lang guys ay meron pa silang available room dito kaya dito na nga kami tumuloy. Na kahit papano guys ay meron sila ditong maliit na swimming pool na pwedeng pagpaliguan ni Nanong. Yan kasi yung isang request ni Nanong, yung tutuluyan namin gusto niya meron daw swimming pool. At ayun na nga guys, bali isa-isa na nga namin dinadala yung mga gamit doon sa room para kahit papano ay makapasyal na din kami. Bali guys, pumunta nga pala muna kami dito sa beachfront para tignan kung madaming naliligo. Kaso ganito nga yung naabutan namin guys, halos walang taong naliligo or mga nakatambay dito dahil sobrang init din kasi. Kaya gumala nga muna kami guys at dito nga yung unang pinuntahan namin sa man-made forest. Na pagdating nyo nga dito guys ay talagang mawawala yung pagod nyo dahil sa sobrang lamig ng paligid. Tapos ganito yung makikita ninyo, puro puno, as in para kang nasa gitna ng gubat. Syempre guys, hindi din namin pinalampas ang mag-picture-picture dito para meron din kaming souvenir. Hindi din kasi kumpleto ang pasyal mo dito sa La Union kung wala kang picture dito sa man-made forest. Kaya guys, kung sakaling mapapasyal kayo dito sa La Union, wag na wag niyong kakalimutan ang pumunta dito. At ina nga guys, pagkatapos nga namin doon sa man-made forest ay dumiretso naman kami dito sa next stop namin sa bahay na bato. Pagpasok nyo nga pala doon sa bungad guys, meron nga kayong babayarang environmental fee na twenty pesos per head at pagdating nyo nga dito sa bahay na bato ay magkakaroon ng entrance fee na fifty pesos per head. Dito nga pala sa loob ng bahay na bato guys ay makikita nyo ang mga iba't ibang uri ng bagay na antique, mga art, mga handmade sculpture, at kung ano-ano pang mga kagamitan na ginamit ng ating mga ninuno noon. Kaya kung sakaling mahilig ka sa mga sinaunang bagay or mga antique, talagang perfect na perfect na puntahan to guys. At meron nga ding magandang spot dito sa loob ng bahay na bato guys na pwede kang magpahangin at makita mo yung dagat. Kaya talagang sulit na sulit ang fifty pesos ninyo kapag pumunta at pumasok nga kayo dito.
At kung sakaling coffee lover ka at gusto mo magkape dito sa loob ng bahay na bato ay meron ng coffee shop dito sa loob. Syempre hindi din mawawala dyan yung malilinis nilang C R kung sakaling kailanganin mo. Promise guys, malinis tapos mabango sa loob. At dahil tanghali na rin dito guys, kaya napahanap na rin kami ng makakainan namin dahil nagugutom na din kami. At dito nga kami napadpad guys sa Don Segundo House of Antiques and Restaurant. Promise guys, masarap yung pagkain nila dito at yung drinks, pati na din yung halo-halo. Kaya kung sakaling napanood mo itong video natin guys at napasyal ka ng La Union, isearch mo na Don Segundo House of Antiques and Restaurant. Promise, sulit dito guys. At hindi lang tiyan nyo ang mabubusog dito guys dahil pati mata nyo mabubusog din sa sobrang daming antique na mga collection dito. Tulad na nga lang nitong mga motor dito na nakadisplay, baka mas matanda pa ito sa akin. <laughs> Pagkatapos din namin mag-lunch guys, dumiretso na nga kami dito sa huling pupunta namin na tourist spot dito nga sa Baluarte Watchtower. Siya nga pala guys, meron nga palang environmental fee dito na twenty pesos per head kung hindi pa kayo pumupunta dun sa bahay na bato. Pero since nanggaling na nga tayo dun sa bahay na bato at nagbayad na nga tayo ng environmental fee doon na twenty pesos per head, kaya hindi na nga tayo dito nagbayad. Ipakita nyo nga lang yung resibo sa mga nagbabantay doon at padadaanin na nga nila kayo. At ayun na nga guys, pagkatapos nga namin magpicture-picture doon sa loob ay pumunta nga kami dito para i-feel talaga yung simoy ng hangin na napakalakas.
Solid.
At bago nga pala kami bumiyahe ay meron nga nag-request na magpa-picture kay TrayMax. Oo guys, kung sakaling nakita nyo si TrayMax at gusto nyo magpa-picture, magpa-picture lang kayo dahil wala namang bayad yan. Sobrang natutuwa pa nga ako guys dahil na-appreciate nyo nga itong setup ni TrayMax. Oh, paano guys, nakabalik na kami dito sa tutuluyan namin sa Casa Benito. Hanggang dito na lang muna ulit ang video natin guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at patuloy na suporta sa ating mga ina-upload na mga video. Ride safe lagi and peace out!